Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, pag-usapan naman natin si mabiliscash. Tingnan natin guys kung ito pa'y mabilis na ma-approve tayo dito kay Mabilis. Okay, let's start. So pagkatapos natin i-download si mabiliscash, ito na yung app nila. So makikita natin dito yung what's required, yung mga I D na gagamitin natin sa pag, ano, pag-apply sa kanila. So, ito yung mga valid I D na kanilang tinatanggap. May U M E D, S S I D, National I D, T I N I D, Postal I D, may passport, P R C, voters, and driver's license. So, meron ditong camera, notification, location, S M S, and device. So, i-click natin ang next. So, dito, mag-send sila ng S M S permission para sa mga notification and, and mga, sa kanilang mga messages. So, i-click lang natin ang agree and authorize. Mag-login lang tayo gamit ang ating mobile phone number at magpapadala sila sa atin ng verification code na four digit. So, type next. So, dito, mag-fill up natin ating mga personal information. May first name, gender, date of birth, educational level. At dito, may face recognition na. So, may, may note dito, please make sure you are in appropriate environment and your face is facing the lens horizontally. So, bawal mag-shade, bawal na madilim, so bawal na hindi makita ang mukha. At dapat mag-upload tayo na hindi blurred para ma-approve tayo agad. Para hindi tayo ma-disapprove kasi sa ating mga I Ds tsaka sa pag-picture natin. Kaya kailangan okay, mas malinaw ang ating pag-selfie. So, kapag tapos ka na mag-selfie, so pwede nating ipindutin ang next. At dito ating mga contact information, working information, tsaka yung I D information. So, type mo lang yung I D number mo, yung I D type, tsaka picturean mo ng, sa kanyang front or back. Dapat malinaw, hindi blurred, para ma-approve tayo kay mabiliscash. So, kapag tapos ka nang mag-selfie, so i-click mo lang yung confirm gamit yung na valid I D mo. So, dito may nakalagay credit limit is being calculated ng three minutes. So, maghintay ka ng three minutes kung magkano ang kanilang ipauutang sa'yo. So, after three minutes of waiting guys, na-approve na ako kay mabiliscash. So, ayun.
Naglagay na ako ng payment method kung saan ko gusto. So, gusto ko sa GCash. So, kiniklik ko na yung add e-wallet. Tinype ko yung GCash number ko at i- at i-click mo lang yung submit para makuha natin ang approved loan kay mabiliscash through GCash. At nag-text na si mabiliscash that I have passed the audit. So, three hundred pesos lang yung credit limit na binigay nila sa akin. <laughs> Okay lang yan guys. At least this is my first time na mag-loan kay mabiliscash. So, para, para makabayad ako agad. So, kailangan be a responsible payer tayo sa mga O L A kasi nakaharas kasi sila. So, dapat okay na sa akin tong three hundred pesos. So, babayaran ko to ng dalawang term. So, every fifteen days ko to babayaran. So, thank you guys. So, thank you so much for watching my vlog. And don't forget to subscribe para updated kayo sa sunod na aking mga utang serye. Marami pang online loan guys na uutangin natin. So, if good payer ka, syempre, tataas yung credit limit natin. So, be a responsible payer na lang tayo guys kasi manghaharas talaga yung mga O L A. So, that is for today's video. Please don't forget to subscribe, like, and share para updated kayo sa aking masusunod na utang loan. Thank you guys and have a good day.